Hi guys! Um, yun nga pala. Uh, ngayon, uh, di-discuss ko lang kung yung about sa ano kasi, uh, di ba kakatapos lang ng Campus League. Bale medyo nauso kasi yung pang-shame sa mga medyo may edad na na player na parang nagiging meme siya. So okay lang naman kung meme lang or kung nagpapatawa ka lang, kung naka or kung nakakatawa ba talaga, okay lang naman yan. Ang problema is pagka yung seryoso na, yung galit sa mga player na medyo may edad, lalo na pagka yung mga nananalo or nagtatap, parang masyado ng ano, um, yun, minsan sumasobra na rin eh. So yun, di-discuss ko lang kung ano ba ako, kung pabor ba ako doon. Obviously, um, okay lang siya na merong matanda na sumali sa Campus League. Noong mga nakaraang taon ko pa to parang inaano eh, um, naiisip eh. Parang yung, lalo na yung mga tao sa rambulan, parang masyado silang Gina G. I-bash yung ano, yung mga yung mga medyo may edad na na sumali dun sa tournament. So, oh, meron tayong mga pointers bakit tayo, bakit siya okay lang. So yun, um, una, syempre, pinayagan sila ni C S. Yun lang. So, siguro may C S, merong evaluation yan, papakita ka ng um, class card or ano bang mga magpapatunay na estudyante ka, I D or um, enrollment uh, certificate or kung ano pa man. So, yung mga ganun ay hindi mo na maki-question regardless of edad naman yon. Pwede ka naman mag-aral. So, doon po papasok yung pangalawa. Parang bakit ba? Bawal ka na ba mag-aral pagka thirty plus ka na, ganyan. So, hindi naman porket ikaw, kunyari thirty-five ka na, um, wala ka nang balak mag-aral. So, yung ibang tao ba, parang bawal na mag-aral? So, Campus League naman siya. So, pa, kahit masteral ka or kahit college ka na thirty plus, parte ka ng, pa rin ng campus. So, pwede siya. Kaya, yun, hindi ano eh, hindi siya, ano eh, hindi, hindi okay eh, kung parang masyado mong dinadown yung iba. Ang mangyayari niyan, yung ibang may gusto sumali, hindi na lang sasali kasi mababash sila eh. So, wala naman silang maling gagawin. Sasali lang naman sila kasi pwede naman silang sumali, estudyante naman sila. Nataon lang na medyo mas matanda sila kumpara sa iba. So, pangatlo is, ano, um, para sa akin, karamihan yan, driven lang ng inggit. Inggit lang sila sa ibang nakakasali ng tournament. Kasi una, alam naman natin yung entrance.
is maganda. Mag- maraming packs yung entrance. Plus, plus pag nanalo ka, maganda yung prizes. So yan yung iba naiinggit. So siguro doon lang sa entrance kasi karamihan naman na nagsasabi ng mga ganyan is hindi naman madalas nananalo. Joke. Actually, hindi yung joke. Totoo yun. Um, iyon, naiinggit lang sila kasi iyon. Gusto rin nila sumali deep inside kaso hindi na sila nag-aaral. So pagka may kaedad sila na nakasali, so iaanohin nila yun na, oh, eto, ang tanda na na ito, nakakasali pa rin, nagpapanggap, smurf, et cetera. Kung nakakatawa, okay lang. Pero kung hindi ka na nakakatawa, doon tayo nagkakaproblema dyan. Na cringe na. So yan, ang sunod is, siguro akala ng mga basher na easy win yung tournament na yun. So sige, tingnan mo yung lineup doon sa mga nandun. So merong, meron akong mga nakikita na para sa akin magagaling na kasali doon. So syempre bukod, um, ayan, para sa akin yan, magaling yan sila Berting, yung nag-champion, si Jess, sila Bandayo. Tapos yung iba pang mga underdog na mga nakapasok sa si Renz, yung isa doon, yung basta yun yung mga nakita ko mga magagaling doon na natatakan ko. Na tingin ko, um, kahit yung mga medyo may edad na, hindi rin naman basta uubra doon na sure win sila. Hindi ko alam ba't parang naiisip nila na parang easy win sumali doon, easy mag-top set. Tingin ko hindi. Uh, may mga harang at may harang pa rin doon. Kaya yun, sige, sa mga nagsasabi na lang na easy win, sige, tingnan nyo, try nyo, labanan nyo yung mga ano, yung mga kasali doon. So, tingin ko nga para sa akin, ang peak pa nga ng galing sa isang laro is mga nasa twenty to twenty-five. Tingin ko, after twenty-five, declining na dapat yung galing mo, pa, paano ka na, pahupa ka na. So, iyon, kaya mas mahirap kalaban yung mga ganun, tapos mas focus sila sa laro. Hindi katulad ng pag may edad ka na, medyo mas may iniisip ka ng iba, may mga problema ka ng ano, hindi mo naman dati pinoproblema. So, yun yung mga factor, kaya hindi ko masasabing easy win siya, hindi katulad ng ini-imply ng iba na mga nambabash, yung mga medyo matatanda na sumasali dun sa tournament. So, yan, at huling point ko is yun, hindi na siya nakakatawa, hindi, hindi nakakatawa yung joke na yun, kaya sana parang tigilan na ako, hindi na nakakatawa, lalo na kung ang gusto mong gawin is magpatawa. So, marami kasing tao, lalo na sa rambulan, parang kala nila yata parang nakakatawa sila. Pero hindi, hindi, hindi sila nakakatawa at all. Um, so, yun. Yun lang naman yung ano, suggestion ko dun. Sana parang matigil na yung pang-shame. Kasi sasali ko susunod. <laughs> Kasi sasali ko, hindi, joke lang. Hindi, wala na akong balak mag-aral kasi katamad na.
So, yan. Yung sa video pala yan, kalaban ko si John Padtanga dyan. Tingnan nyo na lang kung paano ko siya durugin. Uh, lagi naman durog sa akin yan, tanga na yan. Hindi man nananalo yan. Panalo ba ako nung unang game? Hindi ko sure eh. Hindi ako nanonood eh. Basta yun, um, yun sana um, medyo magbago na yung insight dyan, medyo mag-mature na yung mga tao, mag-evolve na. Tapos na yung ano era ng joke na yan. Na- nakakatawa na siya last year, so baka ulit-ulitin pa. So, yun, so, ina nyo. Ano, sa opinion, um, yun, iba-iba naman tayo ng opinion. So, hindi siya iba-iba ng opinion. Tama ako, mali kayo. Yun yun.